Pero tapa. Hmm, talita. <laughs>
Yun eh.
Uy.
Uy. Kinabiyaya. May biye.
Maruwang te.
Na?
<laughs> Maruwang te.
Puruan mo? Paragulya?
Bulig niya.
Madagulya?
Bulig niya.
Bulig?
Hmm?
Oo. Uy, ulala! Naman. Apin yan, itang nandin pa na eh. Hmm? Ay, laki yan. Ay, malaki yan. Yun, habol. <laughs> Eh. Yan, huli. Huli sa... Ayun, mm, laki. Ay, taba. Mm. Tingin ba? <laughs> Pulahan, oh. Na? Ay, naman. Yan pala yung dinudukot kanina pa. <laughs> Yung...
Ang kanya sa madapan ini?
Yun, no? Marami-rami din pala. O yun, solid yung tilapia.
Solid yung tilapia.
Tara, let's go. Meron tayong biglaang adventure ngayong umaga mga idol. Nauna na yung ano, yung Binangkal Boys. Naiwan tayo. Pero susunod tayo din mga idol. Update ko na lang kayo pagka nandun na tayo sa spot. Meron kaming uh, bagong spot ngayon. Maghahunting ulit kami ng dalag mga idol. Ayan, tune in lang po. Good morning, good morning. And ito, nakahanda na si, ano, nakahanda na si Bumblebee. Go na tayo mga idol. Punta na tayo sa spot. Kasi uh, hinintay na tayo ng mga Binangkal Boys. Okay, medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. So abang-abang lang po mga idol. Ayan, nandito na tayo sa spot mga idol. Na-cancel tayo dun sa ano, sa pinapatuyong palaisdaan. Malalim pa pala yung tubig. Andito ulit tayo sa ano, sa likod eskwela. Itong abandonadong palayan. Kasama natin ngayon si Bapang Mer. Yan, kakarating lang natin sa spot mga idol.
Maraming malalaki dyan.
Maraming malalaking tilapia, no?
Hmm, di namin mahuli.
Ayan si ano, si General. <laughs> Dito kasi mga idol, maraming nakulong na isda, tilapia, mga gurami, mga bulig yan. May mga bulig din dito. Maragulya pa rin yung danam na, Bab na?
Ang may darang kita.
Na?
Parang may kanta sa paligid.
Wala nang danam ka rin?
Kaya kaya dan.
Mag-high tayo, damo? Wala may lalangin eh. <laughs>
Jakaret yan dati.
Ah, bakit kabulegis?
Ito. Yun oh. Mm, yun laki oh. Ang laki niya no. <laughs> Ayun. Ay, nakatakas yung pang magic sarap. Ang laki niya no.
Yo. Hindi sa pamo ba dyan?
Nakatakas kaagad. Nakawala kaagad. Umangat na.
Wala kaya ito.
Limbulegis at laging lele kanyan. Bulig. Hmm? Ay, laki niyan. Ay, malaki yan. Yun, habol. <laughs> Eh. Yan, huli. Huli sa... Ayun, mm, laki. Ay, taba. Mm. Tingin ba? <laughs> Pulahan, oh. Laki. Tibay sa kuryente na eh. Tab ay. <laughs> Lapad ng ano, balikat. Ay, ng likod. Ang taba. Matibay sila sa kwan.
May estudyante.
Ang dami pang tilapia. Oh. Napatalon. Mm. Similya yung iba. Mm. Mm. <laughs> Mm. May, may, ate, may, may malaki dyan. May malaki sa loob. Oh, yan. Ayan. Ayun, may wala.
Yo.
<laughs> Linundag na yan eh. May katakas. May kalwal ba, pe? May kalwal yun. Ang daming tilapia. Mm. Mm. Yan, bulig yan. <laughs> Ang bilis. <laughs> Wala na. <laughs> Yun, malaki. <laughs> Asawa yung tatagal, iba pa mer. Dakal tilapia yan eh.
Kini ati kay nga abang maragula bulig kini ba pemi akwa.
Kaya ako.
Aten ati ka naman na abang? Maragulya bulig ito. Eh, lumipat kami ng pesto mga idol. Ay! Yalo.
Yan mo na. Ang ginami.
Oh, gurami yan. Malaking gurami. <laughs> Limbog yan.
Pilo lini. Balik na na.
Hmm? Limbog yan ito. Oh, laki ng gurami oh.
Hindi man namin natusok yun, oh.
Sa dulo? Uy.
Tuling na.
<laughs> Matuling yun. <laughs> Yan sa gitna yun, oh. Ang daming tumihaya, oh. Yellow lang. Maliliit yung iba. Oh, yun. Yun, oh. Mga mataba yan, gurami. Oh, ang itim. <laughs> Ang itim na gura, ang itim ng gurami. <laughs> Hindi sila kulay green. Kulay itim na sila. Ba. May dudukutin ah. Ngayon lang ulit dumukot si Bapang Mer. <laughs> Wala, walang nadukot. Mahirap dukutin. Ah, nandun. Meron talaga sa loob. Oy, grabe ang taba naman nung ano na yun. Puyo na yun. <laughs> Taba ng puyo. Ay, meron pa. Nani tabak? Na?
Ay! Naman! Yan pala yung dinudukot kanina pa. <laughs> Yung, alita meto na din, Bab, na nito. Yelo. Ah, oo. Sayang yun. Ah, malatiya pa. <laughs> Na, nadukot pa. Oh, wait lang idol, may mga nagpapa-shoutout dito na ano, mga followers. Yeah, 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 yeah. Shoutout. Basta, oh, mag-aral kong masalesen eh. Alalo pala rin teacher yo. Alalo pa. Ah, oh, sige. Ay, shoutout kaya kayo. Ayun.
Shoutout kang Galang, Jmar.
Oh, Jmar Galang, shoutout. Yan, no?
Ayo. Yan yan.
Ay, yelo. <laughs> Ayaw ng maliit.
Ini dah. Ini siapa?
Ay, yun. Bulegis pala. Hmm, bap. Babap. Hmm. Huli ka.
Ini jalan maragun.
Atin? Atin, bap? Atin maragol?
Malubok na yan.
Oo na.
Ano yun? Ano yun?
Ba, meron. May malaki. May bumula, oh. May bumulubok.
Ano mo lubok ya?
May ating binulubok maragol.
Gitu.
Buligita, bab na eh. Oh, pangaragol na rin yalo, oh.
Ano?
Ginatolo. Pangaragol na rin yalo, karakal.
Yaman tarian, no?
Oh, gaya kinabelo.
Ita. Baik kami rasa lubong na lang.
Wow, lumbog na lapin eh. Pangaragol na pa mo.
Wala.
Itang, itang bulig, ito,
Ano ka rin ka?
May tao, gurami oh.
pati, pati gurame, lapad.
Uy, yun.
Ayun, alin, tataba.
Yalo, laki.
<laughs> Pangaragol na rin gurame.
Ni!
Ini.
Tama laot siya. Yan akwa.
Ote ka, ote ka Joseph Kenny.
Ali, yun na yan.
Di, makakanya niya.
Itang bulig may wala yun.
Kaya kanyang Ken.
O ita.
Ito.
Ayan, yan ulay.
Nasaan niya pa, pabulan.
<laughs> Pabulan.
Oo.
Like,
Pabulan.
Ini makan miras.
kaya kanyang Ken, may tudtod nito.
Ano yun?
Ito, karakal na rin yalo, oh.
Yalo, oh.
Alay, Kenny ba? Balam Kenny ang binulubok eh.
Maya yan. Agak niya kayo.
Makadamag na ipin.
Para yan, siguro ko naman.
Karakal na rin yalo, ne? <laughs>
Kung ano mo rin lalo na.
Berapa apa ini?
Ano nga ko?
Gawa ko sa alap malatine.
Maragul na, pati kaya kanto.
Awa, da palating salap.
Malatin sa alap.
Hmm.
Ha, nagulit ha?
To, lipok ya ka rin.
Taka rin oh. Mi, hmm.
Tanita na.
Karagol.
Kaya, at kaya lalam sukal kanyan.
Hmm.
Kaya balili. Eh, tana tagul na.
Ito. Na, kita na.
Tana, bumula na.
Na.
Yun pa. Oy, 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 oy.
Ayun na. Ayun na, nakuha na.
Ano, dana na.
May wala eh. Ay, takini ba po? Ino?
Eh, kala ko, iwan pala ko, iwan pala ko.
Balam dakal la, bap.
Katikin.
Balam mo dakal la.
Ha?
Balam dakal la kang bulig. Daw, oh, bubulay oh, kini oh.
Wala yan eh.
Dur, dur kay.
Durut-durut ya kanya ken.
Pasal kaya yan.
To. Ani?
Ayan tayo nga manok ko din pa oh, ino, bubula oh. Ayan ba po?
To.
Maniklo ya mo bonji.
Yan.
Hmm. Ito oh.
Ito yan.
Hmm.
Ayo, kaya pag-aralan nyo, kayo.
Kasukal na talalam yan.
Wa.
Kanya-kanyang ken, magkawa.
Ito isuro ini, sa napatay nga nito pa.
Oy, ito yapin siguro yan, Bap. Maragul yang ito yan.
Lipok eh.
Ay, ay, ay.
Ito.
Ito, mm, mm.
Ba, may na ligaw pang tilapia.
Ta, ta. Hmm? Ah, nasa sulok.
Ha?
Siya kay sulok siguro.
Kita sukal, karami kaya kita sukal. Kita sukal das. Ken.
Hmm.
Damay ka magkaya eh. Hmm. Hindi na kayo?
<laughs>
Ano ya? Ito ito.
Madagol-dagol yata, Bap. Hmm. Maragol gurami yan, Bap. Ayun, oh. Ulala. Gurami. Yun, oh. Mabula.
Akan turut naman. Kaya butan ta ko.
<laughs>
Hindi ta ko.
Yun, oh. Laki ng bulubok.
Hindi ta ko pakibutan eh. Wala na ako.
Yun, oh. Bubula, Bap.
Kaya butan ko na eh. Ano na ano may ini?
Yun, oh.
Hindi na po. Pero tapa. Hmm, talita ako.
Yun eh.
Uy.
Uy. Kita biyaya. May biya.
Ruwang te.
Na?
<laughs> Ruwang te.
Puruan mo? Paragulya?
Bulig niya.
Madagulya?
Bulig niya.
Bulig?
Hmm?
Oo. Uy, ulala! Naman. Apin yan, itang nandin pa na eh. Ay, karagol. Yan ang bulig. Ulala. Antay general. Ayun o, karagol o.
Ala, ala rin kaya kaya.
Oo.
Ang sinabi ko na kay ka.
Karagol.
Kumata kayo.
Sasalikot niya king kain na eh. King basura lalam na.
Mabulabog na.
Hmm. Apin din natin bubulayan. Kalaki. Nakadali pa, naka-last card pa tayo ng malaki oh.
Yun, no? Ang laki.
Taba na pa muna, Bap na.
Hmm, laki niya, no? Wala pa rin yung pinakamalaki.
Hmm.
Pamla.
Kaya eh, paano eh.
Sigar kayo. Ano kanya sa dapat ini?
Yun, no?
Marami-rami din pala. O yun, sulit yung tilapia.
Tulad yung tilapia. Yun, no?
Kadami pala.
Puro tilapia.
Hmm? Lal- Ang tataba pala ng mga tilapia.
Yan yung huli namin dyan sa likod eskwela, oh.
Eh, catch for the day mga idol, eh, no?
Catch for the day. Balik.
Yan tayo na.
Ba, ano ko rin may kwentang bulig ito?
Ang dami.
Tayo.